So narat narating namin sa kakasunod nung kakaibang wakwak na uh, na pansin namin kanina. Medyo pababa na tong area na to. Tanaw na tanaw na dito yung ano bro. Yung yung yung
Oo, yan oh. Kita nyo yan mga idol?
yung syudad yata yan.
Ang daming ilaw oh.
You know.
Ayan oh. Dagat na yan dyan. Tapos ng dagat, lupa. Tapos sa lupa, mga bahay.
So talagang hindi talaga ma ma uh, ano bro, na talagang ma, ma mataas na tong bundok na naakyat natin.
Bro, nadinig mo ba yan bro?
Alin bro?
May sumisitsit ba?
Dito.
Yung ganun.
Ganun ba?
Hmm, may napansin lang ako.
Saan banda?
Dito.
Ingat. Alerto ah.
Meron din doon. Dinig ba mga idol?
Ang tahimik ng paligid bro. Kapag sobrang tahimik, delikado.
Kaya nga. Yan. Ano, wala.
Nawala siya nung huminto tayo.
Nawala. Oh. Oh. Meron naman. Sino yan?
Ano ba, ano ba yun? Tingnan mo nga. Ano ingay yan?
Oh, wala namang.
Parang ano ba?
Pero may pa.
Parang ganun yung ano ba?
Oh, wala. Saan na yun? Oh. Pag, pag lumapit tayo, nawala.
Parang ganun yung boses bro.
Oh,
Eh, meron talaga bro.
oh, meron naman.
Ano yan?
Hala?
Ha?
Tingnan mo yun bro.
Ang ilalim ng lupa, no?
May, may tubig bro.
Ha?
May tubig. May tubig.
May tubig? Eh, oo nga. Oh.
Ito. Ito. Ayun.
May tubig galing sa niyog.
Ewan ko. Tubig yan.
Kaya pala malaki ang katawan ng niyog kasi may tubig. Oh, may ano.
Tubig bro.
Tubig nga.
Tubig. Tubig. Oh, ayan oh. Oh.
Tubig galing sa galing sa ilalim ng niyog. Baka gamot yan, bro.
Ha?
Gamot.
Gamot talaga to bro. Ito oh, gamot.
Ay, oo nga, may gamot.
Gamot. Gamot. May tubig oh, tubig.
Oo, oo nga mga lodi. Talagang gamot. Nalito ako sa ano. Gamot ng...
Ayan oh. Kumukulo-kulo yung tubig bro.
Ha?
Kumukulo-kulo. Oh, ayan oh. Grabe itong bundok na to bro. Punong-puno ng kababalaghan.
Kaya nga.
Bakit kaya yan? Bakit kaya may tubig sa loob no? Kumukulo-kulo ba? Tingnan mo. Kumukulo-kulo talaga oh.
Oh, malakas oh. Mainit ba siya?
Hindi. Maginaw. Maginaw.
Maginaw.
Malamig.
Ayan, galing sa puno ng niyog. Kaya pala malaking katawan ng niyog kasi may tubig.
May tubig talaga.
May tubig ng laman.
Pwede rin. Baka ano yan bro? Tubod o ano? Bukal? Parang ganun ba?
Parang bukal. Nasa bundok na kasi tayo. Bundok parang ano, bulkan. Oh, ayan ang pula oh.
Grabe itong lugar na to bro. Punong-puno talaga ng kababalaghan bro. Ano kaya yung, bakit kaya may bumubulok-bulok na tubig dyan?
Mm. Sige, bumulok ka nga. Gumaganon ka ba? Wala na, tumigil na.
Migil.
Wala na. Huy, gumaganon ka.
Ayan, ayan.
Hmm, wala na.
Wala na. Tubig. Ayan, uy.
Oh, ayan.
Ayan.
Siguro, hindi ba siya mainit?
Hindi. Ano, ano, bulok-bulok na naman, oh.
Oh.
Ayan, oh.
Hmm, yan oh.
Hmm? Hmm?
Yan ano.
Grabe, nakakamangha.
Natin yung paligid, baka isa yan sa mga linlang ng mga ano dito bro, elemento dito bro.
Kaya nga.
Ano, uh, ano naman yung paligid? Tahimik.
Bumubulok-bulok talaga.
Grabe yung ano bro, yung lugar na to bro, ang daming kababalaghan dito bro. Delikado dahil sobrang tahimik. Kadalasan sa na-encounter namin kapag sobrang tahimik, uh, ano pala, yung mga wakwak ay parang aatake na, naghihintay lang ng tamang pagkakataon. Binidyo pa ni Smoke, i-upload siguro niya to sa Reels, baka mag-viral. Puti kamay. Baka mag-viral yan bro, aabot yan ng ten million views.
ten million.
Magka, magkakapera ka na. Yung dollar mo na, ano ba yun, eighty na yon?
Sinta.
Uh, baka madagdagan yun ng one thousand dollar. Tiba-tiba ka. Kapag nag-viral yung video mo na dyan sa tubig na bumubulok-bulok.
Bumubulok-bulok siya. Oh. Sa gilid ng niyog.
Bro, gusto mo nang mag-viral na reels bro, video?
Ano yun?
I- imukbang mo lang to bro, sigurado one million views talaga bro.
Oh.
Imukbang lang to. Ganun lang kasimple, imukbang mo lang yan.
Black Black chiffon cake.
<laughs> Black, black chiffon cake.
<laughs> Black chiffon cake.
Ano yan bro? Uh, ano yan? May timpla na yan. Hindi na yan, hindi yan mat matabang.
Tingnan nga natin.
Pag kinain mo yan, minukbang mo yan, sigurado one million talaga. Eh, sige nga, uh, tilawi, tilawi.
Wow!
Sarap.
Black chiffon cake. Hilaw pa.
Hilaw pa?
Hmm.
Hindi pa luto.
Di pa. Ayan pa, marami.
Ano yan bro? Ah, uh, ano yan bro? Organic. <laughs> Organic yan. Hindi yan nakakasama sa kalusugan dahil
Ito bro, parang ano ni parang ano ni Mama Mary. Oh, yan oh. Di ba?
bumuka siya bro no, na nakatay, naka ano pa.
Bumuka. Tingnan mo. May bulaklak sa loob.
Yan, yan yung ano, pag yung yan uh, kapag sina sina ano yan, di diyan na kukuha yung tuba.
Mm. Oh, yan. Yung ano niya, alak niya.
Mm.
Hmm. Laging bumubula-bula dun.
Si ano bro, uh, si si pag nakita kami ni Pilimon bro, i-suggest ko sa kanya imukbang to.
Oo.
Baka mag-viral yung video niya, kawawa kasi yung kada upload niya sobrang hina talaga, hindi pa makasahod.
Kakain yun.
Ha?
Kakain yun. Pero siguro, hindi naman yun manak.
Pero ay, hindi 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 ako sure kung kakain siya. Kung siguro kung masira yung utang niya, kakainin niya, pero kung normal siya, sigurado hindi yun kakain ito. Kahit di na baling hindi mag mag one million views, wag lang kakain ito.
Oo nga eh.
<laughs>
Bahala ka, hindi ginagaya.
Pag normal yung isip niya, hindi talaga yun kakain.
Tingnan mo yung si ano, si Boy Tapang.
Oo.
Hmm, tingnan mo yun.
Yun, sumikat talaga siya dahil sa mga ano, kumakain siya ng itats.
Sumikat siya. Oo nga.
Oh, dinadaan na lang natin sa biro itong pag-explore bro dahil kapag nagpadala tayo.
Oh!
Oy! Oh, uy. Ano yun?
Lakas nun ah.
Saan yun banda? Ano ba yun? Aso? Ang lakas nun ah.
Saan galing yun bro?
Ah, oh, kung ganun ba? Ang lakas nun, ang lakas nun.
Ha? Saan galing yun?
Putik tiil. Bro, hindi na yun, hindi na yun madala ng biro bro. Hindi na yun biro bro. Parang malaking aso. Oh.
Oh!
Ano ba yun?
Tingnan nyo guys, no? Narinig nyo?
Uy.
Hmm.
Putik kamay.
Hindi na yun, hindi na yun aso.
Parang malaking aso bro.
Hmm. Huwag tayo magkumpiyansa bro.
Saan ba banda yun? Oh, oh.
Oh.
Uy, uy, uy. Uy. Bro, nandito sa paligid bro.
Ha?
Nandito lang sa paligid. Dito lang.
Kung magkumpiyansa bro.
Aso, aso, malaking aso.
Wow.
Putik tiil. Saan pa banda yun? Yun, may mga aso pa sa malayo.
Malaking aso, malaking aso. Oh, uy. Parang nandito.
Saan ka? Magpapakita ka.
Aso yan bro.
Katahol ng tahol.
Oh, utik tiil. Aso.
Wow. Tahol ng tahol tapos hindi magpapakita.
Nandito lang yun sa pal- ano bro, malapit.
Wow.
Aso talaga bro. Grabe. Ang lakas ng boses bro. Nandito sa pal- nandito sa malapit lang.
Nagulat nga ako bro nang biglang tumahol dito sa malapit lang natin. Wow. Grabe, ang lakas ng boses.
Hanapin natin. Hanapin natin bro. Magpakita kang aso ka.
Naghan ako doon ah. Biglang tumahol sa likuran natin.
Kakaiba na yung pakiramdam ko dito sa paligid bro. Alerto ka.
Kaya nga.
May nararamdaman ako dito.
Wow.
Uy! Uy!
La. Saan galing yan bro?
Ano to?
Siya ba yung tumatahol?
Parang siya.
Ha?
Hala, aswang to. Aswang.
Ay.
Siap.
Oo nga.
Uy! Kakaiba to.
Wow.
Kakaiba tong aswang na to bro. Umu tumatahol, umuuwang.
Putik tiil.
Huwag kang magkumpiyansa bro. Bakit tumatahol yan?
Sige.
Hmm.
Oh. Bro, bro.
Huwag kang magkumpiyansa bro.
Kakaiba tong aswang na to. Nagtakip pa ng mukha. Uy. Uy. Sumibat pa. Bro, pagtulungan natin, bro.
Gamitin mo, gamitin mo yung itak mo bro.
Pagtulungan natin to. Ah, uh,
Huwag kang magkumpiyansa bro.
hulihin natin to.
Hmm.
Uy. Mukhang nakakatawa na tong ano ha. Ah, wakwak na to. Malakakalain mo tumatahol.
Baka nakagat yan ng aso kaya nagkaganyan.
Baka nata, na, narabi, narabisan to.
Siguro.
Hmm.
Oh, huwag kang magkumpiyansa bro.
Uy. Bro. Ay, halika, lapit ka bro. Pagtulungan natin bro. Oh. Uy, tatakas pa. Oh. Mm. Mm. Mm.
Hmm, hmm, hmm.
Mm.
Hmm, sige.
Mm.
Sige, sige.
Oh. Ah.
Sige.
Mm, hindi na. Oh.
Sige.
Oh. Ah. Huy. Huy. Oh.
Oh, may kasama bro. May kasama. Wow.
Hmm.
Hmm.
Palabasin natin yung ano bro.
Sige, sige.
Mm.
Hmm.
Di kamay. Taong wak ah, taong ano ni?
Ito bro.
Wakwak na aso. Di kaya nakagato ng aso bro?
Siguro.
Na ano, narabisan?
Naka, nakagat siguro to. Tapos nahawaan ba?
Sige, uh, baka kaya natin tong iligtas bro. Huwag na na lang tapusin bro.
Sige, sige.
Parang para kasing kawawa. So, ano natin to?
So, ano gagawin na? Ano gagawin natin?
Kukunin natin yung yung bato sa katawan niya tapos uh, pagagalingin natin at isama natin pa uwi. Mukhang
Hawakan ko muna yung lalamunan niya bro.
oh, sige sige sige.
Baka, baka ano ang ano. Baka kung may ano, eh, ikaw nang bahala magkuha sa bato.
Mm. Sige sige. Mm.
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 Meron bro, meron bro.
Meron?
Meron.
Sige sige.
Sige, ikaw na bahala magkuha sa bato bro.
Sige.
Yeah. Unahin ko muna. Mm, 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 mm. Ayan. Sige. So, mm. Sige. Ah, pagpahingahin muna natin, bro. Tapos, ah, kakausapin natin.
Sige, sige.
Sige, sige. So, sige, sige. Para makapag-recover siya. Tara, tara.